So ayan nga guys, no, isang maulan at malakas na ulan talaga at kumukulog-kulog pa. So dito sa Parisan ni Diwata, ayan. Pero safe pa rin ang mga tao dahil nga sa tulong ng isang napakalaking payong na to at may bubong na at hindi na rin siya gaano maputik kahit maulan o basa ang sahig. So malaking tulong talaga yung renovation ni Diwata, no? So kahit maulan, tuloy pa rin yung mga tao, may mga pumapasok pa rin. Siyempre, love nila ang Pares ni Diwata. So ganun pa rin ang pila guys, tuloy-tuloy, hindi napuputol. Kasi nga pag maulan, pag mga walang walk-in, meron mga car o mga motor na pumupunta. So ayan, si Kuya oh. Oh, kumukulog, kumikidlat dito sa Parisan ni Diwata. So ayun yung mga vlogger, sama-sama yung mga vlogger doon, oh. Sama-sama mga vlogger doon. Ayan. So lumakas na ang ulan. Lumakas na ang ulan. So hindi natin alam kung may bagyo ba ngayon o ulan lang ito na dumaan. So ito ang sitwasyon nila ng mga customer habang umuulan. Ang sarap magkape guys, sarap magpares ngayon tag-ulan. So ito ang sitwasyon dito pag tag-ulan guys, tuloy-tuloy lang ang kain. Nabasa ang ating lente, wait lang. So ayan oh. Ayan oh. Tuloy-tuloy lang ang kain. Nako, yung payong ni ano, Diwata oh, tinatangay na pataas. Nako po, yung payong. Baka liparin yung payong, baka tangayin. <laughs> Ayan oh, halos tangayin na yung payong sa lakas ng hangin. Ganyan, ganyan nila kamahal si Diwata kahit maulan, tuloy lang ang kain na tuloy lang ang kain ng mga tao guys. So parang may bagyo yata ngayon, oh, maulan. So ayan si nanay oh. Uy, gulat ako dun ah. Buti si nanay nakapayong. Oh, di ba? So may mga pumapasok pa rin yan guys, tuloy-tuloy yan. May yung mga sasakyan, may mga sasakyan. At saka mga walk-in na may dalang payong, kapote, tuloy-tuloy yan, pupunta yan sila dito. Ayan, kakain yan guys, kakain yan. So ito ang sitwasyon dito kapag maulan. Ang sitwasyon sa Parisan ni Diwata kapag maulan. Ayan, tuloy-tuloy pa rin ang pasok sa pila. Ayan ang mga tao. Nakapila pa rin.
Ito ang sitwasyon sa Paresan ni Diwata kapag maulan. So ayan, welcome natin. Ayan mga sasakyan na yan. Mga kakain yan mga yan. Sarap magkape at magpares. Ay! Ang lakas naman yun. Walang makakapigil sa Paresan ni Diwata. Walang makakapigil kahit bagyo ka pa. Bagyo ka lang, Diwata kami. Yung iba dito na kumain, no, hindi makatawid sa lamesa eh.
Gatas na lang yung nilagay.
So, ayan. Ayan si ano. So parang ayaw na rin kumain. Umatras na rin kasi hindi na nagparking.